Um, kailan pa po nangyari sa kanya yan, sir?
Bali, nag, naging unang filing niyan, twenty twenty-four. Oo.
Okay.
twenty twenty-four yung naging finding niya sa sa Kuma ng January last year.
Mm, last year.
Mm. Bali, sir, yung pag-uusap natin, nakita ko dalawa. Pero ngayon, grupo.
Group.
Grupo ang bumibira sa kanya.
Mm.
Ngayon, ma'am, ang sa akin lang, uh, hindi naman talaga ako ang magpapagaling sa iyo, kundi ang Panginoon po, no? Ang ating Ama. Ang ano po natin, tulungan niyo po yung sarili mo, tutulungan po kita. No, ma'am? Narinig niya pa ako, no?
Oo, narinig na.
Uh, mayroon lang akong aalisin sa iyo, ma'am. Pero ano po natin, humingi po tayo ng ano mang mga kasalanan natin, humingi tayo ng tawad sa Panginoon, no po. Okay lang po yun. At lahat po ng inilagay sa iyo, aalisin ko.
Mm.
No, ma'am. Sir, ito mamaya yung lubigan, i-explain ko na lang sa iyo, no?
Mm, sige.
Uh, tatlong araw po uh, aanin yan. Salamat, sir, at ako napili mo bilang manggagamot na gamutin ko po yung asawa niya, no?
Mm.
Maraming salamat. Ayan niyo po, gagawin ko yung best ko para sa ganun. Pero ulitin ko, sir, nakabote ito.
Mm.
Kasi ang pag-once po na nakabote ang isang tao, talagang sadyang mahirap basagin.
Mm.
Kadalasan po ganun. Kaya ang ano natin dito, uh, pray, pray lang na sana makalampas siya sa ganyang ano niya. Pero gagawin ko pa rin yung best ko po, no? Wala man po, sir. Uh, pwede paano na lang po yung paa niya, sir, paalam.
Mm.
Pwede ko kayo mag-video, ma'am. Wala pong problema.
Okay lang po.
Ma'am, pag hindi mo kaya, sabihin mo lang ha. At ako na po mag-aalis. Ano po?
Mm.
Para ho sa ganun, eh, maka, maibsan naman po yung ano ninyo, no? Tingnan lang, ma'am, ha?
Oh, masakit.
Kaya hindi.
Masakit po.
Kaya hindi.
Eh, aray, masakit.
Ha? Sa Torah Repo, Tenete Pararota, sinong gumagambala sa babae ito, mag-usap tayo sa espiritual ng Diyos.
Aray.
Diyos sa lahat, Diyos sinakatakutan sa impyerno, ansa Diyos sa Diyos kamarelo, sa bawat hallelujah ba?
Aray! Ay.
Ela, aom. Puh!
Aray!
Alisin mo nilagay mo rito, ha?
Ay!
Aalisin mo na, ha? Aalisin mo pala.
Aray!
Ha? Sagot lang.
Ay, aray.
Aalisin mo na.
Aray.
Alisin mo nilagay mo rito, ha? Ha? Nagkakaintindihan.
Aray!
Tatanggalin mo nilagay mo rito.
Hindi ko na kaya.
Ha?
Ang sakit.
Hindi mo na kaya.
Ang sakit.
Ha? Pero aalisin mo na nilagay mo rito, ha? Aalisin mo pala.
Aray!
Sagot lang.
Aray!
Aalisin mo na. Babae po ito.
Mm-mm.
Aray!
Kaibigan.
Alisin niyo na po.
A- aalisin mo na. Aalisin mo na pala, ah. Nagkakaintindihan.
Aray!
Aalisin mo na. Aalisin mo nilagay mo rito, ha.
Aray! Aray!
Nagkakaintindihan.
Aray!
Ma'am, may palipadangin ka rin.
Aray!
Aalisin mo na, ha.
Aray! Aray!
Nagkakaintindihan pala. Baklasin mo nilagay mo dyan, ha.
Aray! Aray!
Babaklasin mo na.
Aray!
Nagkakaintindihan, sagot lang.
Aray!
Tatanggalin mo na, ha. O, ganti mo, ganti mo, ganti mo.
Alisin niyo na po.
Pag ganun, pag ganun, pag ganun, pag ganun. Sige, sige, sige.
Aray!
Baklas, baklas.
Aray!
Baklas. Ibuka mo ang kamay mo.
Aray!
Pag ganun, pag ganun. Sige, sige, sige.
Mm.
Sige pa. Sige pa.
Aray!
Uulitin ko, sir. Gagawin ko yung best ko. Nakabote to, ha.
Aray!
Papatay na talaga to.
Alisin masakit po.
Sige pa. Sige, ganun mo. Baklasin mo pala, ha.
Ah. Aray!
Babaklasin mo na, ha. Tanggalin mo nilagay mo rito, ha.
Aray!
Nagkakaintindihan pala. Ah, nagkakaintindihan.
Aray!
Ganin mo, ganin mo, ganin mo. Sige. Sige, pababa, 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 pababa.
Aray! Aray!
Pababa, pababa. Pababa. Sige. May susunod pa ho dito pag na, napatay to.
Aray ko. Aray ko.
Sir, may susunod babae.
Sino?
Sige, baklas, baklas.
Aray ko po.
Tanggalin mo ganon, tanggalin mo ganon. Sumunod ka na lang sa akin.
Aray ko po.
Sige pa.
Aray ko po.
Sige pa, baklas.
Aray ko po.
Sige pa. Sige pa, baklas. Hindi na nakakain pala to.
Hindi nakaka...
Ay.
Sabaw lang po, mga halos dalawang linggo na po.
Ilang araw na?
Aray ko po.
Dalawang linggo na. Sige, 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 baklas, baklas. Tingnan na lang natin mamaya mangyari na.
Aray ko po.
Sir. Sige pa, tanggalin mo lahat yan. Tanggalin mo ha, nagkakaintindihan.
Ay. Aray!
Nagkakaintindihan.
Aray!
Tatanggalin mo yan. Sige, tanggalin mo. Gamitin mo yung kamay mo.
Aray!
Mag-usap pala tayo, mag-usap. Sige, baklas, baklas. Sige pa, sige pa. Sige pa.
Aray! Aray ko po.
Sige pa. Sir, ah, ma'am, meron ka ha. Sige pa, kunti pa, kunti pa.
Tama na po.
O, mag-usap pala tayo. Ha? Mag-usap pala tayo.
Aray!
Tatanggalin mo na yan.
Aray ko po.
Tanggalin mo na yan, ha? Nahuli na kita eh.
Aray!
Sige, tanggalin mo, tanggalin mo, tanggalin mo.
Aray ko.
Sige pa, baklas.
Ay!
Hanggang dibdib, hanggang dibdib. Sige pa, sige pa.
Masakit.
Sige pa, tanggalin yan, ganyan, ganyan.
Mm.
Sa, sa lalamunan may nakabara din po.
Ah.
Oh, may tinanggalan po sa
May,
Ay.
waiter eh.
hindi, ah, ibig sabihin yung nakabara po, yun yung nilagay
Ay.
Ah.
na bato galing sa ilog. Sige, tanggalin mo lahat yan.
Ah.
Sige pa.
Tama na po.
Tatanggalin mo na pala.
Tama na.
Tanggalin mo na ha.
Aray!
Sige, mag-usap pala tayo, hindi ganyan. Kailangan mag-usap tayo kung bakit mo kinulam to.
Aray! Ay!
Nainggit ka o nagagalit?
Aray!
Nainggit, nagagalit.
Aray! Aray!
Sagot, sige.
Tama na po.
Sige pa. Sige pa, tanggalin mo. Mag-usap pala tayo, hindi yung ganyan.
Ah.
Papatayin nyo na to, binutin nyo na eh.
Ah.
Sige pa.
Ah. Tama na po.
Baklas! Gagaling na to.
Ah.
Gagaling to.
Aray!
Ang tanong ko, gagaling to. Ha? Pag pinatay nyo to, patay din kayo.
Aray!
Ha?
Aray!
Hindi kita, hindi ko masyado inaano, nakadikit lang yan, no? Tatanggalin mo na, ha? Tatanggalin mo na.
Ay! Aray!
Tatanggalin mo na.
Wag!
Tatanggalin mo na nga. Tanggalin mo yan, ha?
Aray!
Ha?
Ay!
Sagot! Tatanggalin mo na.
Aray!
Sige, baklas, baklas, baklas.
Aray!
Sige pa. Kilalang kilala lang po nito, mga sir.
Aray ko!
Sige pa. Sige pa.
Aray!
Matinding mangkukulam to, sir.
Ay!
Matinding mangkukulam.
Kilala niya.
Opo, kilala lang.
Aray!
Ayos magsalita eh. Sige, tanggalin mo yan.
Aray!
Tanggalin mo yan. Binarahan nyo ng bato eh.
Ay! Aray ko!
Sige pa. Sige pa.
Tama na po!
Gagaling pala to. Gagaling. Sagot. Oo.
Ay!
Maayos na salita lang. Gagaling.
Aray!
Gagaling.
Aray!
Tanggalin nyo nilagay nyo rito, ha?
Aray! Aray!
Ha? Ha? Tanggalin nyo, ha?
Aray! Aray ko!
Sige ba, baklas. Gamitin mo kamay mo. Sige pa.
Mm.
Sige pa. Tanggalin nyo lahat yan. Sige pa.
Tama na po.
Gagaling pala to. Ha? Gagaling. Pagalingin nyo to, ha?
Aray!
Ha? Kung ano nilagay nyo, tanggalin nyo, ha? Nagkakaintindihan.
Aray!
Nagkakaintindihan.
Aray! Aray! Tama na po.
Sige, tanggalin. Tanggalin mo yan, tanggalin mo.
Tama na po.
Sige pa. Kunti na lang, kunti na lang.
Tama na. Ay.
Sir, kuha ka ng bote na, ano, kulong natin.
Tama na po.
Yung may takip po, may takip.
Tama na po.
Ito po yung matikas na talagang pumapatay ng tao.
Mm. Mm.
Sige pa, sige pa.
Sobrang sakit po.
Sobrang sakit. Tanggalin mo pala nilagay nyo dyan, ha.
Mm.
Tatanggalin nyo, ha.
Aray.
Tatanggalin nyo na. Sagot lang ng gusto ko.
Aray!
Tatanggalin nyo na, ha.
Aray!
Tatanggalin nyo na.
Tama na po!
Sige pa, sige pa, sige pa. Sige pa.
Pwede akong ganito.
Hindi na akong, baka di na ako mamaya.
Ayan po. Ilapit nyo na, sir. Panginoon kong Hesus, sa aking madakila, minaw ng basbasan, ay kulong kong gumagambala sa babae ito, sa ni Francis, Sakmek, Atal.
Mm.
Sir, ilapit mo yung takip.
Mm.
Yes, sir. Pangalan nito?
Mm.
Christina.
Christina. Balik.
Christina Minggo.
Ma'am, ma'am. Yung tubig, painumin niyo na lang po.
Pwede naman yun.
Ito po. Kahit straw, pwede ho yan. Basta ho, kailangan ng makainom po siya.
Painumin.
Pagpahingay muna ho natin. Okay, shout out sa lahat. Ito si Apo Chalyn. Dito po ako sa Nueva Ecija kung saan nanggagamot. Ito po, uh, nakabote na ho si ma'am. Uh, tulungan ho natin na manalangin na tayo sabay-sabay para ho, nang sa ganun ay makaligtas po siya sa gantong sitwasyon. Okay, maraming salamat sa mga sumusuporta at patuloy na sumusuporta. Ganun din kay Apo Ken, Apo Marvin, kay Apo Rosita, Sis Maika, at Brother Janjan, and Ma'am Melo Lugario. Bye-bye.